Hi guys! So, meron nga pala akong update dun sa in-upload ko dati. Kung maaalala nyo, meron akong in-upload na video about sa in-order namin na parcel sa Lazada, Lazada app. Ang in-order namin is vape, pero ang dumating sa amin is dalawang perasong bato. So, hinayaan na sana namin yun, hindi na namin siya ni-return refund. Meron sa akin nag-contact from Lazada na napanood daw niya yung aking video sa YouTube, kaya nag-reach out siya sa akin para masolve yung nangyari. Tinawagan nila ako, nakuha nila yung contact number ko, hiningi nila yung transaction number dun sa order details ko sa Lazada. Tinanong nila ako kung merong sira yung plastic ng parcel, and then wala naman. So, ayun, sabi nila, paimbestigahan daw nila. And then, humingi sila ng dispensa about sa nangyari. And then, mga after a day, pagtingin ko dun sa Lazada wallet ko, nandun na yung 241.53 pesos. So, niresolve nila yung problema. Kasi sinabi ko, hindi ko na siya na-return refund kasi nga, wala daw yung transaction dun sa system ng yung courier. So, ayun. Ginawa nila ng paraan para ma-return refund sa akin yung pera. So, ayun. Super thank you kay sir na nag-chat sa akin. Nag-reach out kasi napanood nila yung video sa YouTube. Ayan. Sobrang, hindi na nga ako nag-expect kasi nga, iba talaga yung ano, no, kapag meron kang social media account, iba yung layo ng nararating nung content mo. Kaya, sabi ko, sobrang swerte naman ka ako. Talagang pinapaboran pa rin kami ng Diyos na na-return refund pa sa amin yung pera, yun. Naibalik pa sa amin yung pera. Although, sabi nga ng mister ko is hayaan na raw. Eh, okay na yun, move on na tayo. So, ayun. Kaya thank you kay sir na nag-chat sa akin, nakipag-tumawag siya sa akin, tapos siya yung gumawa ng way para mabalik sa amin yung pera. So, thank you sir so much. Ayan, na-transfer ko na sa GCash ko yung pera kaso ano pa daw, waiting pa raw ng 3 araw bago makita sa GCash yung pera. So, ayun. Thank you, thank you sa Lazada Philippines. Thank you kay sir na tumulong sa akin. Thank you so much. At thanks YouTube kasi napanood nila yung video. Ayan. Yun lang po, share ko lang, na-share ko lang yung update about dun sa pinost ko na yun. Ayan, so okay na siya ngayon. Na-return refund na. Naibalik na sa akin yung pinangbayad ko doon. Okay na. So, yun. Thank you, Lazada. Thank you, YouTube. Thank you.